Natay nakuha nga ikaduhang pangutana, nya nay pangutana din ni primero. Aka na mo. Okay. So I hope ang kana magod inyong pangutana dili magud na alone nga kamura, for the in general. Aron ang tanan mahibalo. Mao ni ang pangutana. Mayong buntag, Brad. Kung naa pa ko sa tiyan sa akoang mama, ako ra nga unsa ni siya? Ditag
Bro, naa pa ko sa tiyan sa ako mama, tag painom. So kani kining ani ta maglibog aning word nga tag. Kay dili man ni tag painom og ang tig painom tingali ni. Kay kanang tag, tagpila, tagadisa mo na tarungon na to ning grammar ar sunod ha. Bro, naa pa ko sa tiyan sa ako mama, tigpainom ko og lana, then tag tayhupan. Tigtayhupan para dali manganak. Unsa may angay nakong buhaton? No, sabton to niya. Naa pa ko sa tiyan.
Murag ang iyang sa mama, bro, gainom og lana para oh, midolo ko ng albularyo, bro.
Okay.
Oh, yeah.
So unsay iyang buhaton kung pananglit ang iyang mama, diha pa siya sa tiyan siyang mama, pero gibuhat na ni nga mga ritual. Consecration man na siya. Kung namatay na ang imong mama, so mao na nga kinsa pa may mo renounce na nga namatay man siya. So mao na nga una gyud nga kita nga mga anak, kung pananglit ang atong mga kaliwatan ga practice gikan ta sa mga pamilya nga ga practice og occult o kita baka gihalad pinaagi ining mga consecration. So mao na una nga kita maghinulsol og mudawat sa mga sakramento sa kumpisal og muhimo tag verbal renouncement, katong prayer of renouncement nga i-break nato ang mga generational spirit ng generational curses nga pasa sa katigulangan.
Dili pa nimo memorize.
Then kani yung mga prayer of deliverance na ay prayer ana nga gamiton nato.
Kanila
Mao bitaw nang gitudloan mo unsaon pag deliverance para sa tao, para sa balay.
Kay mao nay atong magamit. Basta ang importante ane para dili ta madutlan sa mga atake sa yawa tungod sa maong demonic consecration. Una, we must be in the state of grace. Kinahanglan naa ta kanunay sa estado sa grasya. Kung makasa man gani tag mortal, maningkamot gyud ta nga mabalik sa grasya pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Ikaduha, magkinabuhi ta atong puy-an ang atong pagtuong Katoliko, magpraktis tag mga Christian virtues, mao nay ikaduhang protection nato. Ikatulo ra ning mga sacramentals nga inyong pablisingan. So kanang mga sacramentals nga inyong pablisingan karon, kung ana ra ta mo focus, wa tong 1 and 2, dili na mo effect. Mao na nga mag-igo gihapon ta o ganahan ang yawa nga atakihon ta, madutlan gihapon ta kay wa man mabugto ang maong gapos. Mao to'y tubag.
Okay, daghang salamat, Brad. So dugang pangutana, Brad, ngano man nga naa may mga tao nga magsigig damgo og dautan?
So ang damgo naa nay tulo ka hinungdan. Una, psychological, kung kanunay po kadautan po kag hunahuna, pareha ra gud na og sige tag hunahunag binastos, mao nang hasta sa atong damgo tuwa ga uwag-uwag gihapon tong atong hunahuna. Depende na og unsay naa nato. Kung pananglit kita nagpaulipon ta sa kahadlok, grabe gauna kanunay atong hunahuna, mao nang hasta sa damgo, damguhon nato nang atong gikahadlokan. So kung pananglit wala ning mga inganing mga daotang hunahuna, sa kanunay lang gyud ta magdamgo o mga dautan, mga harassment na mo rape sa damgo, da inigmata nimo na kay bunog, posible nga kana nga damgo demonic, dunay demonyo nga nagpaluyo. Mao na nga isulti na sa deliverance minister unya kon unsay imong mga kasinatian kabahin anang damgo, kay para ma-discern nato kung natural ra ba ni siya nga damgo o naay daotang espiritu nagpaluyo. So isulti na unya, dili nato na matubag kanang direkta kung ingon ana ra ang detalye sa pangutana. So mao to, bro.
Okay, so yang follow up nga pangutana, Brad, nganong ang uban man pud, Brad, di man lagi muundang sa ilang mga bisyo?
So kanang bisyo, nganong ang tao dili makaundang sa bisyo? Una, tungod kay ang sala, usa sa mga epekto sa sala, motig-a ang atong kasing-kasing.
Na mutig-a. Mao na kay mutig-a ang atong kasing-kasing, mao na nga dili na taganahan modawat sa kamatuoran. Ug ang mahitabo ana kung maulipon na ta sa bisyo, ato nang protektahan ang bisyo. Ato nang i-justify. So, lain pang rason ana, aside nga mao nay daotang epekto sa sala, mulubog ang atong salabutan. Kini ding ingani ha, kanang bisyo matawag man gyud nato naa ta sa state of mortal sin. Kay gabalik-balik naman ang mga dagkong sa, nahibaw kang sa na tinuyo naman to na paghimo. Karon kanang mga venial sin, ari taon na, ang venial sin gani unsay iyang effect? Ang epekto sa venial sin, hinay-hinay nga mabugnaw ang atong paghigugma sa Ginoo ug hinay-hinay nga motubo ang atong gana pagbuhat og dautan. Kung ang venial sin, gagmay nga sala, kung ato nang balik-balikon, maunay epekto, how much more kung mortal sin? So mao na nga lisod kaayo gyud biyaan ang sala kung ang atong gamitong kaugalingong paningkamot maoray atong saligan. Mao na nganong naay mga tawo nga di makahimo pagbiya sa bisyo tungod kay wa pod sila'y plano nga mangayo og tabang sa Ginoo, grasya aron mabiyaan ang maong bisyo. So unsa may atong mahimo ani? Ato kita nga mga tagtungod atong iampo kanunay ang ilang conversion. Kay kung ug maingon taga-ampo ba ni sila para silang kaugalingon, di gyud na sila mahitabo nga magampo. Wa gyud na sila magampo. So mo aron sila maluwas, aron sila matabangan, kitay magampo para nila. Mo dili laman ta magdali, mao na nga atong iapil sa Santos nga Rosario, chaplet sa Divine Mercy, matag higayon nga mosimba ta tambong sa misa, iapil na to ng conversion sa mga sakop sa panimalay nga naulipon sa bisyo. Kay laing rason ana, aside nga dunay effect ang venial og mortal sin sa atong kalag, bulubog ang atong salabutan, muwik ang atong kabubuton, naa joy yawa gapaluyo ana ug usa na sa nakapalisod nganong dili mausab ang tao. So mao na nga ang atong mga pagampo para nila maoy makatabang nga maulian sila. Mao na tubag.
Okay. Kini nga pangutana nindot ni. Nangutana siya, Brad. Brad, bakit daw kadalasan maposes ay babae?
Okay, matod pa ni Father Syquia, iyan ang opinion ha, opinion. Matod pa ni Father Syquia, base sa iyang observation, nganong kasagaran mga bae maoy maposes. Unang rason, kasagaran gud pod nga expressive bae.
Ang mga laki bisag nayawaan na na di na mutug-an. Tagay-tagay ra na, di jud na muangkon, iluom ang pagbati. Di pareha sa bae nga musulti gyud, makakita og laing bae bisag di pa kailan ning sugid na sa iyang mga problema, mao na nga dali masakpan kay tabian man. Ug ikaduha, ang mga bae is more emotive and irrational kaysa laki. Mo kag emotive and nang irrational, masuko ra na nga way rason, di mas gipati patigbabaw ang pagbati kaysa pangrason. Mao na nga kasagaran aning mga emotional, dali mapikon, dali mangluod, kanang masaputon nga way rason, mo nay kasagarang simptomas nga mayawaan gyud. Ug di mo motuo, suwaye. Mao jud nay tinuod. Kasagaran aning mga bae nga na-possess, inig check gyud namo ana, kumusta ang batasan, kumusta ang emotion, emotional gyud. Unsa illogical, unsa man ang illogical? Kana bang murason jud bisan og way katarungan. So peligro na siya, mo nang ma-attract ang yawa. Karon, kung ang usa ka tawo open ang iyang third eye, unya naa payoy na siya sa state of mortal sin, way kasal ba kaha? Unya kaning tigig atog occult, nya daghan siya mga unresolved negative emotion, kana pang pagkasaputon, kanang pagkaluoran, negative emotion man na. Kung sud sa taas nga panahon, mao na naa sa bae, mao nang maposes siya. Mao nay rason. Oh, morning, Patch. Okay, so mao to itubag, no? Nganong kasagaran sa maposes mga bae? Ang rason ana kay ang mga bae is more emotive and illogical kaysa mga laki. So mao na itubag. Muangay ang yawa, ma-attract ang mga yawa sa mga emotional nga tao, mga emotional og illogical nga tao. Mao na nga aron mas malikaya na, dili ta angay masuko og way rason. Unsa og masuko man ganita mo pasaylo ta dayon. Ato yung i-process ang atong emotion. Then kaning pagka-illogical, dili maayo nga kita kanunay ang sakto. Mao na nga muangkon putag sayop. Kay maapike na sa bana o katarungan kay auting kayo naman tong mga nangagi nga mga sa nga wa na untay labot, mao tang mirese pog mayawaan. Mao to'y tubag.
Okay, so atong palakpakan ang atong pari nga niya karon si Father Darwin. Okay. Padayon ta sa pangutana, mayong buntag, Brad. Pwede ba timbugan, dungagan kung ang holy water, holy oil o holy salt magamay na?
So ang tubag, dili na pwede. Sa una gi kwanto nga pwede, pero ang balaod nga gipa kuan sa amoy og sa pache, dili pwede. Kinahanglan magpa-bless og otro. Kung mahurot ang holy water o tanang sacramentals, salt, oil ug water, ug mahurot, magpa-bless og balik ha. Dili na pwede itong tibog-tibog, okay. So mao na balaod nga gipa kuan sa mga exorcist.
Okay. So, klaro kaayo to, no, nga dili gid pwede. Pero kung litro ang inyong ano, no, not litro, galon ang inyong napablessingan, isa ka galon ba? Nya inyong gamay-gamayon, okay na. Pero ayaw timugig katong wala na bless. Okay. Padayon sa pagpangutana, Brad, pwede ba? Pwede pa ba? Kato pa, taod na ni. Pwede pa ba blessingan ang engagement ring? Pwede ba kuno blessingan ang engagement ring?
So kanang inyong ring is og wedding ring kana, wedding ring eh, sa engagement ring. So ang pwede blessingan is ang kanang sacramental religious object only ha. Religious object, dili nang pwede itong giingon ni Brad Kukoy nang uban pa diha nga ug mo exam pablessingan tong ballpen katong mga kuan, wala na. Ang pwede i-bless is ang religious object ha, kanang imahimo nga sacramental katra.
Okay. So, kini nga pangutana, nindot sab ni nga pangutana, matud pa niya, "Sir, kung na-bless singan na ang mga butang sama sa holy water, holy oil, holy salt, then wala na tuyo, nalakangan, mawala ba ang iyang pagka-bless?"
Ang tubag, dili mawala. Naa poy pagtuo sa uban nga kining brown scapular og maligo hubuon kay og mabasa og tubig kuno mawa ang blessing. Magical ang atong pagtan-aw sa blessing. Hinumduman nato nga ang effect niini ay spiritual. Mao na nga mawa lang ang matawag ato bisa, mawa lang tali ma-desecrate ng tali ang maong blessing kung ang maong sacramentals gamiton nato sa dinautan. For example, imahen ni Santo Niño gigamit sa albularyo sa pagpanambal, mawa ang blessing ana kay gigamit man sa occult. O dili ba ka og madugmok na siya o mabuak kanang ma-deform na, mawa na pod ang iyang blessing ana. Pero kung malakangan lang or natagak ba ka nga walang mabuak, o di ba nabasa kay naligo, dili mawala ang blessing ni ana. Mao to'y tubag.
Ah, okay. Og naa si Del Sukuya, Sakuya. O naa siya karon, ipasulod siya ari. Og naa ka karon, ipasulod ka dinhi sa Adoration Chapel. Kay basin og i-deliverance ka ni Padre. Okay, padayon ta sa pagpangutana. Naa, sister? Paliw ko padali. Ari ka day. Okay, padayon ta sa pagpangutana. Ang pamisa, Brad, kanang magpamisa ta, Brad, sa mga kalag sa purgatorio, makasave ba gyud na? Makaluwas ba gyud ang atong pagpamisa sa purgatorio?
Atong basahon sa Dos Macabeo, ari ta sa Douay Rheims version. Nindot ni siya nga version sa Douay. Kabahin sa misa, makatabang ba na siya or makaluwas? So, gaduha-duha din ni siya di ay. No, ato ning tarungon. 14 a 12. 2 Macabeo 12:45. Atong basahon unsay giingon sa Biblia. Matod pa si Judas, but the most valiant Judas exhorted the people to keep themselves from sin, for as much they saw before their eyes what had happened because of the sins of those who were slain. So, and making a gathering, he sent 12,000 of silver to Jerusalem for sacrifice to be offered for the sins of the dead, thinking well and religiously concerning the resurrection. So, nakita ni Judas Macabeo nga dihay nangamatay sa gubat, ang iyang gihimo, nagpaamot siya og kwarta para sa mga tao kay ang tuyo sa maong pagpaamot aron himuon kini nga sakripisyo, himuong halad para sa sala. For he had not hoped that they were slain should rise again, it would be seem superfluous and vain to pray for the dead. And because he considered that they who had fallen asleep with godliness had great grace laid up for them, it is therefore holy and wholesome thought to pray for the dead that they may be loosed from sins. Atong sabton ang last nga verse ha. Usa is it is therefore holy and wholesome. Usa kini kabalaan. O ato pa gikahimutan sa Dios nga panghunahuna ang pagampo para sa mga patay aron maluwas sila sa ilang mga sala.
So kini pa lang nga teksto sa Biblia, klaro na kayo nga ang pag-ampo para sa nangamatay makaluwas. So mao na no nga ang kanagod nga pagduha-duha, nganong ning abot ta ana nga pagduha-duha nga atong iampo ning mga nangamatay, basin og sige tagpaminaw aning tagalaing relihiyon nga naarag pangatake nato, mao nang nalubog ang atong salabutan. Mao na nga nindot na nga gipangutana kay gitubag yun na sa simbahan. Mao jud ni ang tubag sa simbahan nga ug maingon bag mabasa ba sa Biblia, biblical ba ng pagampo para sa mga patay aron maluwas sila sa ilang mga salak? Kadto pa lang nga teksto 2 Macabeo 12:45, makaluwas gyud ang pagampo para sa mga patay. Nag-iampo na to sila kay aron sila kabadbaran sa ilang mga sala ug makasud sila sa gingharian sa langit. Mao to'y tubag.
Okay. Kung kitsi nangutana ani, wala may klaro ang iyong pangutana. Ako lang ning basahon ha. Bro, normal ba nga pirmi makamata siguro ni yang sabot? Bro, normal ba nga pirmi makamata matag alas 3 sa kadlawon? Normal ba kuno, bro, nga makamata alas 3 kada alas 3 sa kadlawon?
So, depende na siya sa imong health condition. Depende sa health condition nimo na. Kanang demonic harassment nga makamatag kadlawon, ibutang ta kara alas 3 sa kadlawon urungon ka na mutuok nimo o dili ba ka mokalit ra kag mata nga grabe nga kahadlok nga daghan na kag maobserbaran nga mga na dili normal, unusual, makaingon ta nga demonic harassment na. Pero naa man gyud mga tao nga bisan og dili alas 3 o di ba na, basin pug naanad na na ang imong lawas nga makamata kay nganang orasa, unsa ug wa gani kay mga harassment, ang imuha lang gyud nga normal ra kang nakamata nga wa mo joy kabilinggan, basin naanad ra ang imong lawas og kamata ni anang orasa. Mao na nga aron dili ka maatake na, dili na sakyan siyawa ng mao nga sitwasyon ug makamata gani mo inganang mga orasa, gi-invite mo sa Ginoo ana nga magampo. Gi-invite sa Ginoo nga magrosaryo. Galing po kay inig mata kay mag-Facebook man pod ditso. Bisan ay, magampo unta to, kahimutan unta sa Ginoo. Oh, tan-aw man hinuog bold kay maadyo ning alas 3 pa kay way makakita lain. So mao nang mirisi pug mayawaan.
Okay. <laughs> Okay. Medyo naipagkatinood to. Okay, dugang pangutana. Very common, pero lisod tubagon. Nganong makabuhat og sala ang tao?
Kay naa man tay free will. Mao ra jud na itubag, naa tay free will, kabubuton. Mao na nga gitagaan man ta sa Ginoo og kabubuton sa pagpili. Mao na nga makapili ta. Ang tao, kung dili nato pilion ang kabubuton sa Ginoo, natural ang dautan ang atong pilion. Mao na unang tubag, tungod sa kabubuton sa tao. Ikaduha, nganong mahagbong ta sa sala? Kay wa ta mosalig sa grasya sa Ginoo. Ang Ginoo diay every time nga naay sitwasyon nga tentasyon ba kaha, ang Ginoo muhatag nag actual grace. Natay guardian angel. Ang atong guardian angel muhatag nag enlightenment nato, ayaw ni buhata.
Klaro ba? Klaro. Dili klaro.
Pero kung atong isalikway ang mao nga kalamdag gikan sa Ginoo, mao nang makasata. Unsay rason sa ngano makasa ang tao? Tungod kay gi-abuse nato ang free will ug atong gisalikway ang actual grace nga gihatag sa Ginoo nato. Labi na gyud ang enlightenment sa atong guardian angel. Mao na ang sala diay mao ni siya ang pagtalikod sa magbubuhat kay mas gihatagan nato og bili o importansya ang binuhat sa Dios. So mao na nga gipapili ta tungod na sa atong sayop nga pagpili. Mao nay tubag ni ana.
Okay.